Hello mga sir, ito meron tayo isang binabang makina ng Click na 125. Ito, kahapon pa to. Kaso nga lang hindi tayo o hindi ko na i-video to or hindi pa natatapos to gawa kasi ng ano, kinulang ako ng gasket. Pero ang issue nito, segunyal. At low budget kasi ito mga sir. Kaya ang gagawin ko ay bibigyan ko siya ng isang side na segunyal. Mapapansin nyo ito, yung ginawa ko muna para maipakita ko sa inyo na kapag once nakalampag ang motor ninyo at kapag tinanggal nyo to or inalog nyo dito sa side na to ng ganon up and down or ganon na banti-abante nyo, banti atras at nagagalaw nyo yan. Or isa pa na technique para malaman nyo kung ano yung problema ng segunyal ninyo, basta hindi tunog kuliglig, kasi kapag tunog kuliglig, connecting rod naman. Ngayon, no, pagka kalampag yung sinasabi, pag tinanggal nyo yung pulley at pinaandar nyo, tapos hayaan nyo lang siya, tapos maya maya meron kayong marinig na tok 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 tok, gumagano, parang dumadagundong. Yan na po yung sinasabi kong kalampag na issue. Ngayon, nakalas ko na kasi yung ano nito, yung head saka block. Ito, okay pa to. Mukhang bagong palit lang ito. At hindi naman siya nagbabawas ng langis, hindi rin siya overheating. Talagang ang issue lang natin dito sa motor na to ay yung kalampag. Water pump, bago rin. Pasensya na kayo sa background natin kasi meron tayong troubleshoot na Honda Beat na galing pa ng Cavite. Ngayon, ang gagawin ko dito, kasi meron naman akong isang segunyal na ang problema lang nito mga sir ay connecting rod. Pakita ko sa inyo mga sir. Tapos explain ko na lang sa inyo din. Kung sakaling kayo namumroblema sa kalampag, meron po akong available na segunyal na pwede kong ibigay sa inyo mga sir. Dalawang anak segunyal yung available ko pwede kong ibigay. Kaya kung sakaling kayo low budget, pwede nyo akong puntahan, pag-usapan natin. Ibibigay ko lang yung segunyal. Ito, example lang natin ha. Ang issue na itong segunyal na ito, kung papansin na paghiwalay ko na kasi pinrest ko na siya para kahit paano mas mabilis ko maipakita sa inyo. Issue nito, yan, connecting rod lang ang issue nito. Yan, baka malaglag. Issue nito, connecting rod lang mga sir. At hindi siya kalampag. Sample natin, meron akong bearing dito. Kapag kalampag to mga sir, madali mo siyang maipasok. Parang ganyan, no?
Yan. Hindi maipasok yung bearing. Bago yung bearing mga sir. Bago to. Ang kalampag, ganito yan. Tago muna natin dyan sa likod. Tapos, kuha tayo ng pagsasampulan natin kalampag dito. Sample nito. Ito. Yan. Kapag kalampag mga sir, ganito yan. Yan. Madali mo siyang maipasok. Yan. Ipasok na agad. Hindi mo na kailangan i-press. Yan. Yan ang kalampag. Kaya ito, napagpalitan na to. Kaya ngayon, yung ginagawa kong click na blue, na kalampag ang issue, ito yung gagamitin ko or ibibigay ko sa kanya. At syempre, kapag once na segunyal yung problema, pati bearing dyan mga sir, pinapalitan natin. Kasi hindi pwedeng ibalik yung luma. Yan. Ito, hindi kalampag to. Ito lang yung issue nito. Yan. At saka mababang mileage pa lang naman tong motor na to. Napabayaan lang sa langis to. Kaya nasira. Eh, gusto nung may-ari nito, bago. Eh, iniwan niya na to. Kaya pamimigay ko lang din. Kumbaga, ang pababayaran ko sa customer, yung bearing lang. Naman tayo kasi tatanggalin ko na to. Yan, papansin niyo, sumama na yung segunyal. Ibig sabihin, yung makina nito or yung segunyal nito mga sir ay kalampag na. Medyo matagal lang dito yung maglinis. Yan, kalampag na. Kuha ko ng isang bearing. Yung bago-bago kasi luma rin nandyan. Ayan, bearing ako dito mga sir. Testing natin. Ayan o. Ayan o. Naipapasok na kagad. Dapat tinutuktukan pa to or pinipress. Kaya kapag tumakbo ng 60, 40, ramdam mo na yung vibration sa footboard mo hanggang sa monobila, ramdam na ramdam mo bukod dun sa dragging mga sir. Kaya ito, kalampag to. Kaya ibig sabihin, ito, tatanggalin ko to. Ito, kaya maiiwan to. Kasi ito lang naman yung problema nito. Para makatipid si customer kasi bumili siya ng bago, yun na lang sa ano. Tapos ako na lang din gagawa ng segunyal niya. Ipipress ko din. Yan, tatanggalin ko na to. Ayan, tanggal ko na siya. Tapos dadalhin ko na dun sa press. Papansin niyo ang kadami kong segunyal dyan, oh. Yan. Ito, tatransfer ko dito. Ito mga sir, ito na yung sa kanya. Doon sa ginagawa natin na blue. At ito naman yung ibibigay ko sa kanya. Yun yung sa kanya. Ito. Yung kalampag. At ito yung ilalagay ko rito. Ayan, nahugasan ko na rin siya.
Yan, assemblin ko na lang. Tapos may pakita ko sa inyo yung paglubog ng bearing at ipakita ko yung bearing na bago yung aking ilalagay na bearing dito. Yan, lulubog ko muna natin mga sir para hindi na mahaba yung video natin. Yan, pagsamahin ko na to. Ito mga sir, pagsama ko na yung isang side dito. At ilulubog ko naman yung bearing tapos i-align ko na siya. Tapos ito yung bearing na gamitin natin. Ayan, original pa rin yung ating gagamitin mga sir.
Pag lalo lang pag mainit yung panahon.
Yan, buksan ko. Kasi iniwan na sa atin tong motor na to. At ito, ibibideo ko nga ako sa kanya para makita niya. Kahit wala siya, makita niya na yung mga pisang ginamit natin tulad na ito ay goods at ito bago. Yan. Ilulubog ko muna ito mga sir. Dito. Ito mga sir, nailubog ko na yung bearing. Tapos ay nabalancing ko na rin. Ayan. Ready to salpak na to mga sir dito. Yan, huhugasan na lang to. Ang gagawin ko lang dito mga sir, segunyal, gasket, kasi bago lang yung block niya, piston, bago lang, sumabay lang kasi yung segunyal niya. Kaya yun ang gagawin namin dyan. Tapos, para maiwasan natin mag-overheat yung motor, i-repacing natin yung block, saka yung head. Tapos, lilinisan natin to. Okay, kakat ko na yung video mga sir. Doon sa mga nagtatanong, doon sa mga importante sinasabi, may nabasa akong comment doon, no? Doon sa mga parting pinaka-importante na sinasabi niya ay nakat. Ay, pasensya na sir kasi totally marami na akong naging video pagdating sa mga ganon. May full tutorial naman ako pagdating dito sa pag-assemble ng click. Yan, nung nasa Honda pa ako, marami na akong video ganyan. Kumbaga, ang binibideo ko na lang yung pinaka-importante ano, yung gagawin ko, gano'n. Kasi hindi naman lahat kasi ay nasusundan din naman lahat. Tsaka marami na akong ginawa dito mga sir. Hanap-hanapin mo lang yan. Tsaka yan, meron tayong Aerox din. Ibababa din makina. Pero dito tayo pupokus sa Honda. Ano, hugasan ko muna to. Tapos mamaya isalpak ko yung segunyal. Kaya ito na mga sir, nilinisan ko yung dalawang crankcase mga sir. At ito na yung bago na, ito na yung ano, yung segunyal na binigay ko sa kanya. Bagong bearing. At siyempre gagamitan natin ng butane. Saka a-apply natin ng langis. Yan.
So, gagamit tayo ng butane kasi kung hindi natin gagamitan ng butane to, ito, papainitan natin to. Kapag hindi natin ginamitan yan, mahihirapan tayo magbalik nito. Saka hindi rin kasi pwedeng piliting ipukpok para may lubog dahil madidisalign lang yung segunyal natin. Madodoble lang yung trabaho natin. Kaya ito, papainitan ko ng butane to bago ko maisalpak to. Yan, ito mga sir, pinapainitan ko siya ng butane sa loob ng 15 minutes para mailubog ko ng may matiwasay o magandang pagkakalubog ng ating segunyal. Yan, painitan nyo to. At syempre lalagyan nyo ng langis para hindi tumutong yung bakal. Lagyan nyo ng langis. Saka isa na rin sa pampadulas yan. Yan, malapit na akong maglubog mga sir. Hindi ko na ipapakita sa inyo yung pagsalpak ko nito. Mayroon na rin akong nagiging video nito. Yung dito lang. Sa paglubog dito. Kalkalin nyo na lang. Basta sa loob ng 15 minutes mga sir. Tapos iaabang nyo na yung segunyal na ilulubog nyo. After nyo ma-butane, isalpak nyo kagad. Huwag nyo patagalin. Eto mga sir, isalpak ko na yung segunyal na lubog ko ng gano'n, ng mabilisan lang. At pinapalamig ko muna ito para malagay ko ng beta gray para maisalpak ko na rin yung isang crankcase at ma-assemble na rin to at maikabit na rin doon. Eto na mga sir, nilinisan ko rin yung pisa. Lalong lalo na ito, na-refacing natin to. Tapos ito, dapat flat na flat yan at pantay na pantay at makinis na makinis para maiwasan natin yung overheating. At ito, assemble ko na ito mga sir. Ito na rin yung piston niya. Tapos lagyan nyo ng langis. Siyempre dapat yung ating base gasket bago para maiwasan natin yung linkage. Tapos ito naman yung gasket ng cylinder, pagitan ng block sa piston. Dowel, huwag nyo kakalimutan, dapat dalawa. Kasi pag isa lang, maaaring ma-deform yung block natin. Yan, tapos ito, huwag nyo lalagyan ng sealant kasi pagsisimula lang ng problema ng motor nyo to. Kapag nilagyan nyo bago, tapos nilagyan nyo ng sealant, pagsisimula ng bago problema yan mga sir. Yan. Bali, assemble natin. Salpakin natin itong kwan. Ito. Tapos yung block. Yan, ito na yung bagong gasket. Tapos susunod ko yung block. Lalagyan ko muna ng langis dito. Yan, lagyan yung langis dito mga sir, para hindi kayo mahirapan at suwabe-suwabe yung pagkanyang pagpasok. Oh, ayan. Yan pala, baliktad.
Yan, tapos sasalpak ko na yung piston. Doon sa piston ring gap natin, dapat ang gagawin nyo dyan, ipa-X ninyo. Di baling magkatapat na lang yung oil ring, yung kahit masyadong dikit na yung ano, gap ng oil ring natin, walang problema yan. Importante yung taas saka yung baba, yung gitna. Ayan, ipasok ko na. Tapos tutulak ko na lang. Ang dawal, huwag nyo kakalimutan. So dumating yung timing chain. Di ba mauna yung block, kahit mauna ito, walang problema. Basta huwag nyo lang kakalimutan na mauna yung head kaysa sa dito. Kasi may mga kwan pa yan, guide. Kaya una na nito. Papasok natin ito hanggang doon. Ayan, ipasok ko na. Ang ginamit ko pagpasok ito, ginanon ko siya. Tapos, ayan, balikan natin yung guide para kwan. Kaya pag nahirapan kayo magpasok nito mga sir, ibig sabihin mali yung pagkakalagay nyo dito or pagkakalagay. Kaya dapat i-double check nyo mabuti. Ayan. Okay na to. Ayan, sunod naman natin yung isa. Ayan, isang guide. Tapos pasok natin dito. Ayan, may pin yan. Tapos mayroong ano yan, parang may dowel dyan sa loob. Huwag nyo rin kakalimutan yan. Ayan, ito yung pin ng ating guide. Ayan, pasok natin dyan. Ayan. Tapos spring. Ayan, lagay natin dyan sa butas. Ayan, tapos ito. Ayan, lagay natin dyan. Ganyan. Tapos tornilyo 8. Yung kanyang ano, yung tornilyo. Tapos iipitan ko na yan. Ayan, naipitan ko na siya. Susunod ko naman yung to. Yung ating gear pump. Ayan, dapat makikita yung nakausli yan. Tapos i-try nyo ikutin to kung sasama ito. Kasi minsan hindi nyo maisarado mabuti. At pag nilagay nyo yung cover niyan, hindi nyo maipapasok. Baka mamaya pukpukin nyo, mababali yung ano, yung plastic na yan. Yung gear oil. Yung parang gear natin na plastic. At tapos na tayo doon. Cover na lang kulang dyan. May dowel din ng side by side dyan. Huwag nyo rin kalimutan para hindi rin mapirsa yung magneto oil seal natin. At isusunod na natin to. Ginagawa ko rito mga sir, langis lang ginagawa kong pampahid. Para in case nagkamali kayo, hindi ka agad masisira. Yan, mapapansin nyo parang basa-basa siya kasi in-applyan ko siya ng langis. At syempre yung dowel, huwag nyo kakalimutan. Isa sa baba, isa rin sa taas. Ito. Yan, pasok ko na to. Yan, ganyan.
Yan. Tapos susod naman natin to. Yan. Dapat ito ang mauna mga sara, yung gear na yan, bago yung head. At magbasyan kayo dito sa half moon. Tapos itutok nyo dito sa, yan o, yung dot na yan, yung guide na yan. Ito, yan. Ito tapat nyo dito. Ito tapat nyo to dito. Tapos dito na kayo mag base sa ginagawa kong ganito. Yan, kinakalkula ko tong guhit na yan, ganyan. Ito dito. Yan. Pag nakalkula ko na yan, sasalpak ko na yung head. Swabing-swabe na yan. Dowel, huwag kakalimutan. Tapos salpak na natin to. Yan, ipasok ko na yung head. Mahirapan lang yan ng konti rito dahil sa guide mga sir. Pero ipasok nyo lang. Pero pag nasanay na kayo dito, madali nyo na itong maililubog. Okay, lagyan na natin washer. Nut. Ayan, naigpitan ko na. At ito, naigpitan ko na rin to. Gumamit ako ng torque wrench dyan. Ito, para pare-parehas ang higpit at hindi rin siya, ano, malulus thread. Tapos susunod ko kakabit yung water pump. Basta sa water pump naman mga sir, basta naka-top dead ka, sa water pump din natin, kapag once na maglalagay kayo para hindi masira, kasi kapag once na hindi ito naka-top dead at naka-top dead kayo sa makina, maaaring masira to. Yan, ang technique natin dyan. Ito, itapat nyo rin dito. Ito. Yan. Yan yung timing mark niyan, saka ito. Itapat nyo yan. At syempre dahil bago to, langis lang ilalagay ko. Ito lang ilalagay ko ng sealant. Ito, lulubog ko na. Ayan. Okay, dapat may lubog yun, may sagad yun dito. Nang hindi ito pinupukpok ha. Kaya langis lang nilagay ko dyan kasi bago lang. Ito lang nilagyan ko ng sealant. Ito na, nabuo ko na. Bali, kulang lang nito, CVT sa kayo dito. Yung dito kasi hindi ko na tinanggal doon, nakakapit sa ano, si stator niya. Kaya papatayo na to. Kakabit na yung panggilid, tapos sasalpak na doon. Ito na, tapos na yung makina. At isasalpak na natin dito para makita na natin kung may problema pa. Kung may overheating, ganyan, or di kaya may leak para maagapan kaagad. Pero sa akin, sure ball yan. Kaya pagkasamahin muna natin to. Ito mga sir, meron ako isang P6 na ginagawa dito na ang problema nito mga sir ay ECU sa receiver. Medyo malaki na gastos nito. At pinasabay nga ni sir din nga yung kanyang fuel pump kasi nga hindi na accurate yung kanyang fuel gauge. At ang nilagay na fuel filter, ito.
Yung pang click 150 na dapat hindi ito ang pang PCX. Pinilit. Nabali din dito. Itong hinugot ko nga itong fuel pump. Ito, tanggal na dun sa loob. Sisirain yung fuel pump ninyo. Tapos nung pinilit nga ito, kasi pagka ginamit mo pang 150 at hindi naman talaga tugma dito sa fuel pump niya, ang mangyayari ganito. Ito oh. Yan, natanggal. Kaya ang mangyayari, wala. Uulitin mo uli. Bali, madudoble ka ng gastos. Dapat ang bibili nyo, yung pang PCX talaga. Sabihin nyo lang talagang totally mahal naman talaga yung filter ni PCX. Eh, alam nyo naman, pagka PCX talaga, mahal ang pisa. Kaya ito, papalitan ko to, tapos aayusin ko ulit ito. Tapos kinalawang na dito. Diyain nyo lang to. Kahit na i-finish lang yan para may pasok nyo yung fuel pump. Kaya kung sakaling PCX yung motor ninyo, huwag kayong gumamit ng 150 kasi madodoble lang kayo ng gastos, masisira pa yung fuel pump nyo. Matulad kayo dito. Yan, ito yung original filter ni PCX mga sir, mas mahaba siya. Ito, maliit. Ito, pagkumpara natin, tatabi natin. Dapat ganyan kahaba. Kaya nangyari, tanggal sa loob to. Dapat ganito kahaba. Para hindi dumikit yan sa floater. Tapos, iba yung lace niyan. Saktong-sakto. Yung ito, pag ganun. Kaya mababalot talaga yan. Yan, ito mga sir, nasimulan natin. Ay, maibalik na natin lahat. May langis na coolant. Ito, papaandarin na natin. Ayan, oh, smooth na smooth yung kanyang under mga sir. Pero itong unit na to ay ibibenta na ni sir. Kukuha daw siya ng bago ulit. Pero tahimik na tahimik na, oh. Yan. Diagnose na lang mga sir. Tapos okay na yan. Kailangan kasi natin i-diagnose para makita natin kung standard pa rin yung kanyang engine speed o yung minor, or ma-erase natin kung mayroong mga error na naka-install para ma-erase natin. Ano yung kalampag.